Dating sa hamon, chocolate na pagkain laban sa totoong pagkain. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloches. At ito ay dinamita. Sandali! Sa tingin ko, hindi ito totoo. Gawa ito sa tsokolate. Ang galing!
Merong isang Present!
Hindi pa ako nagkaroon ng ganito dati. Ang astig nito. Ang sarap niyang kainin!
Nicole, nakain mo na lahat? Ang bilis naman!
Sana swertehin ka.
Hinday. Teka, teka, teka. Kung meron kang tsokolate,
Sino ang kailangan ng tulong? Nakikita ko ang dalawang babae. Humihingi sila ng tulong. Kamusta, mga magandang babae? Anong nangyari? Oh, dinamita. Una.
Kailangan ka naming protektahan perfect.
Ngayon ay oras na para sa dynamite.
Oh, paano ito gumagana? Oh, sige na.
Kakaiba.
Uh-oh. May nagawa akong mali.
Mga babae!
Kailangan ko nang umalis. Kita tayo!
Quack, quack.
Ano? Sino ang ibig sabihin niyan? Ako'y isang manika! Oh, tama ka, Nicole.
Oh.
Kailangan natin ng mas seryoso. Isang mahiwagang wand?
Ano?
Sige, baka. Ngayon, hindi na yan boring, ha? Okay, Nicole. Squeezers? Oo, tiyak na makakatulong ang mga ito sa pagputol ng wire. At alin ang pipiliin?
Paboritong kulay ay asul.
Kaya pinutol natin ito. Pumutok! Sandali lang mga babae. Tsokolate ito. Ayos, hindi ito totoong dinamita. Oh, may hamon kayo rito?
Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin.
Hulihin nyo. Ayos mga babae. Magpatuloy tayo. Bago bang iPhone ito? Ang galing! Tingnan natin kung sino ang may tunay na iPhone at sino ang tsokolate na bersyon. Julie, ano yon? Hindi gumagana? Oh, kasi tsokolate ang sa akin. Tiyak na mayroon akong totoong isa. Oh, sa wakas! At paano kung bago ito? Ayos! At hey, nagsiselfie ako. Talaga! Alam ko ang gagawin. Takutin ka! Natatakot ako! At ngayon kakainin ko na ang tsokolate ko. Hindi ito nakakatawa! Diyos ko! Nag-crash ito!
Sige, Julie. May naisip akong ideya. Gusto mo bang magpalit? Gusto ko yung chocolate mong iPhone. Magaling! Isang kasiyahan makipagnegosyo sa iyo. Ano? Nagsira ito. Halos natapos na natin ito. Kunin ang tunay na pabalik. Sandali. Mayroon akong tsokolating charger. Naisip ko ang isang bagay. I-charge natin ang ating telepono. Na-restore na ang telepono ko! Teka! Ano? Posible ba yon? Sandali! Kung nagawa yon ni Julie sa kaniyang telepono, baka gumana rin ito sa akin. Pahinga muna sa mat kasama ko, Nicole. Nakakatawa ang hairstyle mo ngayon.
Mabagong cloche, mga dinggies.
Ito ay mga tsokolating itlog. Oh, sige! Magaling! Sino ang mauunang magsimula?
Ang galing ng balot.
Sige na, mga babae.
Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Subukan mo! Wow! Ang sarap! Tingnan mo kung ano ang nasa loob!
Karapatang ari!
Talagang gusto ko ito! Gusto ko ring subukan! Alisin na natin ang balot! Intrunch! Yak! Kadiri yan! Totoong itlog yan! Nicole! Tumigil ka sa pagtawa! Pero ang saya mo panoorin!
At gusto kong kumain ng isang itlog.
Ang tsokolate ko! Oh! Gummy! Kahanga-hanga! Ano ang meron tayo dito? Maltesers! Astig! Gustong-gusto ko ito! Zoom! Chime! Ano ito, Julie? Gusto mo bang subukan ang aking chocolate egg? Hindi pwede! Kainin mo ang totoo mong mga itlog! Bakit ang weird mo? Pero may idea ako! Bibigyan ko si Nicole ng isa sa mga totoong itlog ko! Tingnan natin kung paano siya mag-react! Tara na!
Salamat!
Naku! Naloko siya! Alam mo ba? Nakaisip ako ng napakagandang ideya!
Ito ay mga totoong itlog.
Ben! Salo mo! Ay, nakakadirihan yan! Sige! Hintay! May ideya din ako! Totoo ang mga ito! Kaya lulutuin ko sila! Babasagin ang isang itlog sa kawali. At tingnan mo yan!
Darating na ang mga itlog ng mga kaibigan! Nicole, gusto mo bang ipakita ko sa iyo ang isang trick? Tingnan mo ito! At isa, dalawa, tatlo.
Narito ang isang maliit na kalokohan. Kumusta ang tingin mo?
Salamat! Salamat!
Ikalat ang mga itlog ngayon.
Tiyak na natatakpan ka ng mga ito! Panahon na para sa mga bagong banggaan, Coca-Cola at French fries sa pagkakataong ito. Sino kaya ang nakakuha ng set ng tsokolate? Mukhang ako yan! Subukan natin! Astig, ito ay tsokolate! Ang sarap nito! At ano ang nasa loob? Ang galing niyan! Talagang gusto ko ito! At ngayon ay pupunta ako sa...
Subukan mo ang aking jacket.
Sobrang nililindol ko ito! Balot na ako ng Coca-Cola ngayon! Anong bangungot! Sorry, ano ang dapat kong gawin ngayon? At ako'y nag-i-enjoy sa aking tsokolate. Subukan natin ang mga french fries! Ang dami ding tsokolate! Sarap! Mas masarap ang chocolate fries kaysa sa regular na fries! At ang packaging ay nakakain din! Susubukan ko na ngayon! Naku! Totoong papel ito! Nakakainis! Talaga? Well, susubukan ko yung sa akin! Talagang mas masarap kaysa sa papel!
Oh, sigurado yan. Sarap.
Gusto kong gumawa ka ng burger para sa unang round. Malaki at masarap.
Burger, syempre.
Meow! Hindi pa ako nakagawa ng burger sa buong buhay ko, pero magiging masaya akong gawin ito. Una, bilang isang solid na pinakamagandang isda. Mabuti na lang at kaya kong magbukas ng lata gamit ang aking matutulis na kuko. Ang isda ang papalit sa patty sa burger ko. Mas gusto ko ang isda! Kailangan ko ngayon ng kutsilyo. Para saan? Huwag mag-alala, hindi kita sasaktan. Kailangan ko lang hiwain ang kamatis at keso. Hindi ito burger kung wala ito. Anong bango? Handa nang kainin ito.
Gusto kong gumawa ng matamis na burger. Magkakaroon ng marmalades ang matamis na bun, Baskin Robbins na strawberry ice cream. Oh, magugustuhan ko ito at hugis puso pa ito. Mas maraming maaasim na gummies at matamis na strawberry syrup. Ang ikalawang tinapay at voila! Tapos na ang aking burger. Sa tingin ko magugustuhan ito ni Lindsay. Magugustuhan niya ito. Sino ang nandoon na may kinalaman sa akin? Di na makakuha ng sapat ng burger na yon. Dapat kang tumigil sa pagtawa. Ituturo ko sa iyo ang leksyon. Huwag mong subukan. Hindi. Uy, harina yon. Itigil mo yan. Hindi ko maintindihan. Nahuli ko. Mabuti, nasa pinakamataas ang bilis ko. At narito ang tubig para sa'yo. Sapat na yan. Sige, tigilan na ang kalokohan. Oras na para magluto. Sa tingin ko, magsisimula ako sa ilang buns at kailangan natin gumawa ng masa para dito.
Ikaw.
Perfecto! Pero hindi lang yan. Hindi natin pwedeng kalimutan ang mga gulay. Kailangan natin silang gupitin ng manipis na pabilog. At syempre, ang karne, ang masarap na patty ang batayan ng isang burger. At ang sarsa din ay...
Matapang na sungay.
Ako mismo ang magluluto nito. Sa tingin ko ang patty ay lumalabas na kamangha-mangha. Oo.
Nagkakatotoo na! Ito ay...
Ito ay tiyak na burger na magugustuhan ng lahat. Hindi lang ito malaki, kundi hindi ka panipaniwalang makatas at masarap din.
Oh, tingnan ninyo kung gaano kaganda.
Oo nga.
Lahat.
Magugustuhan namin ito.
Oh. Perfecto.
Tama, gutom na rin ako.
Gutom? Ah, para kay Lindsay ito.
Naku! Lahat ng burger mukhang kadiri! Talaga namang maganda, maliban sa isang bagay. Ginoong pusa, ano ang ginawa mo? Oh, ang bango naman. Ayokong subukan ito. Mas gusto kong subukan itong cute na pink na burger na ginawa ni Chloe para sa akin.
Ano?
Isa itong sweet na burger. Ang galing talaga. Well, ang natitira na lang subukan ay ang piniling burger ni Chef Ethan. Hindi lang ito basta burger. Isang buong cake ito. Oh, ang lasa ay kamangha-mangha. Ikaw ang panalo.
Oo. Alam ko na ako ay pupunta.
Para manalo, pagkatapos ng lahat, ako ang chef. Ikaw ay isang gago ng iyong...
Salamat! Ikaw din! Halika dito!
Roar! Oh, money na tulad ng kabayo!
Ano?
Ay nako! Beast ay nasa bayan.
Ha! Ha! Ha!
Ay, nako. Gutom na naman ako. Kaya lutuin mo ako ng masarap na itlog. Gustong gusto ko yan.
Madali lang.
Oh, tingnan mo ang amag na ito na meron ako. Gagawa ako ng cute na itlog. Oh, tignan mo ang mga mata na yon, kamangha-mangha. Ang natitira na lang ay lagyan ito ng mga tainga at isang kurbata.
Ilalagay ito sa plato.
Ayan na, ang mga detalye, isang obra maestra. Kahanga-hanga. Salamat! Ang yogurt ay napakasarap. Gagamitin ko ang natitirang yogurt para gumawa ng aking panghimagas. Alam ko na gusto ni Lindsay ng itlog, pero gagawa ako ng sobrang cool na bagay. Sa halip na pula ng itlog, gagamitin ko ang delatang peach.
Hindi ako makapaghintay na subukan ito.
Kamangha-mangha. Kaya, naglalagay kami ng peach sa aming yogurt, actual dalawa pang peach, at tingnan, para itong itlog. Mukha siyang ganon, pero hindi iyon. Gagawa ako ng pinaka-authentic na itlog na may gulay. Para dyan, kailangan ko hindi lamang itlog, kundi pati gulay rin. Ibinubuhos ito dito mismo. At diretso sa oven. Perfecto! Tapos na ang base para sa aking mga itlog. Ngayon ay i-roll natin ito. Ang rolyong ito ay maaaring budburan ng keso. Mas marami, mas astig. Ano sa tingin mo? Mukhang nakakagutom ito sa palagay ko.
Sumasang-ayon ako. Ito ay...
Sandali! Nasaan ang yogurt ko? Sa tingin ko, alam ko kung sino ang kumain nito. Ang mga yapak mo ang nagbigay away sa'yo, pusa. Nakakahiya ka. Huwag mo akong sigawan. Bilis na, nagugutom na ako.
Oh, bon appetit!
Nga! Interesante! Sige. Oh, ang cute nito. Chloe, ano ang ginawa mo? Mga pula lang ng itlog ang nandito. Sige, subukan natin. Baka may mas malalim na kahulugan ito. Mga peach yun. Sa totoo lang, medyo okay lang. Inaasahan kong higit pa. Mas maganda ang roll ni Chef Ethan. Hindi siya nagtipid sa keso at gusto ko ito. Ano? Well, kailangan ko nang subukan ang mga itlog mula kay Mr. Cat ngayon. Sa ngayon, eto na ang pinaka-cute. Ang sarap nito. Mr. Cat, binabati kita sa iyong karapat-dapat na panalo.
Ako? Talo ako?
Isa kang pusa!
Tapos na ako. Tama na.
Sarap!